Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at welcome po sa ating programang Kamalayan. Ang programang Kamalayan ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Welcome po sa ating programa at salamat din sa mga sumusubaybay gamit po ang radyo mula po sa iba't ibang mga estasyon, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Pag-usapan po natin ngayon ang kahalagahan ng spiritual nourishment. Kagaya po ng ating mga natalakay sa nakalipas na mga episodes, meron po tayong labanan sa buhay espiritual at napaka-importante sa isang mananampalataya na maunawaan na yung pagtatagumpay po sa ating spiritual life ay nakasalalay din sa ating intentionality na palakasin ang ating spiritual life. Totoo po yan. Kadalasan po ang nangyayari, we assume na yung spiritual growth will come automatically, pero ang reality po ay kailangan tayo po ay maging intentional para ito po ay mangyari nga sa ating buhay. Kaya kung mapapansin nyo rin, all over the Bible ay nandoon po ang hamon na tayo po ay maging malakas at matatag sa ating buhay espiritual. For example, sinabi sa atin sa Romans chapter 12 verse 1, to offer our bodies as a living sacrifice. Ito po'y isang panawagan na mamuhay ng ayon sa kalooban ng ating Diyos, pag-aalay ng ating buhay bilang katanggap-tanggap na hain sa Panginoon, sapagkat pag ito po ay ating ginawa, yung pong the rest of the passage ay makikita natin, madali rin nating magagawa. Pero kung sinisikap nating maglingkod, sinisikap po nating gumawa para sa Panginoon without first offering our bodies to God as a living sacrifice, dyan po natin makikita na magiging mahirap. Meron at merong mga challenges, difficulties, and problems na mangyayari.
Sa Ephesians chapter 4 verse 1, ang sabi ni Apostol Pablo ay hinihimok tayo, no, to lead a life worthy of the calling we have received. And then again, pag tinignan mo po yung mga kasunod na mga talata doon sa Ephesians chapter 4, ay makikita mo, without offering your body to God, without leading a life that is worthy of a calling, ay hindi po natin magagawa yung mga kasunod na binanggit doon. Kaya napakahalaga po ang spiritual nourishment. And many times in the Bible, hinahamon tayo to be holy, to grow. Yan po yung ating mga aksyon na dapat gawin. Kagaya po ng ating natalakay sa mga nakalipas na pag-aaral, natutunan natin na kung tayo po ay hindi magiging intentional sa spiritual growth, madali tayong mapagtagumpayan ng ating mga kahinaan. Bakit po? Dahil yung sinful nature na taglay-taglay po natin, ito po ay napifeed ng pamumuhay natin sa mundong makasalanan. We live in a sinful world, so yung pong ating sinful nature finds nourishment through the offerings of this sinful world. Sa mga nakikita, nadidinig, napapanood, nararanasan, sa kultura, doon po sa mga bagay na pinangahawakan ng mundong ito, quite obviously makikita natin na talagang nandoon po ang mga bagay na magpapahina sa atin spiritually. Kaya napaka-importante, mga kapatid, that we become intentional in strengthening our spiritual life. Now, pag tiningnan natin sa Galatians chapter 5 verse 17, ito po ang ating makikita. No? Ang sabi ho ng talata, the sinful nature wants to do evil. Now, keep in mind, if you receive Jesus Christ as Lord and Savior of your life, taglay po natin yung sinful nature na dati na nating taglay, pero may bagong dinagdag. Ano po yun? The Spirit. At habang tayo po ay nasa mundong ito, taglay-taglay pa rin natin yung dalawa na yan, if you are a believer. So let me continue. The sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Makikita nyo talagang may struggle, ano? Gusto ho ng ating sinful nature ang magkasala, ang gusto ng ating spiritual nature sumunod. Ang gusto ng ating sinful nature gumawa ng mga bagay na taliwas sa kalooban ng Diyos. Ang gusto naman ng ating spiritual nature ay gawin ang mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos na taliwas naman sa gusto ng ating sinful nature. Kaya nga sabi niya, These two forces are constantly fighting each other. Kaya ang katanungang napakahalaga ay sino ang nagtatagumpay. Of course, ang kasagutan po dyan ay sino ba yung nino-nurture natin spiritually. Yan po ang mahalagang kasagutan dyan. Ngayon, tingnan po natin ano bang ginagawa ng Diyos to help us grow. Sa Philippians chapter 2 verse 13, ano, ito pong talatang ito, maganda ho itong maunawaan dahil nagpapaliwanag ito ng napakalaki kung ano po ang ginagawa ng Diyos, ano yung ating responsibility. Now, let me read the passage. Philippians 2:13. For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. Now, simple kung titingnan, pero unawain po natin. Una, He gives us the desire. Ibig sabihin, nung hindi pa ho tayo mananampalataya, yung desire o pagnanais na ito na sundin ng Panginoon, wala sa atin. Alam niyo kung bakit? Ang taglay lang po natin is a sinful nature na ang gusto ng sinful nature na ito, definitely, yung mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos. So mapapansin niyo po, wala tayong desire to do what is right. Actually, ngayon, makikita pa rin natin ito, di ho ba? Kung inyong papansinin, yung mga tao na walang pagpapahalaga sa Diyos, no? Paminsan mapapaisip ka, bakit walang pahalaga sa Diyos? Bakit may mga tao na sa kanila napakahalaga ang Diyos? Bakit may mga tao na tila walang pagpapahalaga sa Diyos? Ito pong kasagutan. Sapagkat ang problem, mga kapatid, meron pong mga tao na talagang pag wala sa kanila yung spirit, they will have no desire for spiritual things. Yung second is the power or capacity to do what pleases Him. Obviously, nung wala pa tayong pagkakilala sa Diyos, wala rin sa atin to eh. Ang isa po sa mga tinutukoy dito, yung spiritual gifts, no? Na basically, if you look at 1 Corinthians 12:7, it refers to abilities given to us by God so that we can build up the church, the body of Christ. At yan po ay natamasa o natanggap natin the moment na tinanggap natin si Jesus Christ as Lord and Savior. Now, bakit importante ito? Bakit mahalaga yung passage na ito? Tingnan po natin muli, ano? For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. The desire and the power. Okay, so the desire and the ability. Now, take note, He gives you the desire, pero ikaw dapat ang kumilos para yung desire na yan ay ma-turn into obedience.
Meron tayong pagnanais na gawin ang kalooban ng Diyos, pero tayo ang kikilos to actually obey. Binigyan tayo ng capacity to do what pleases God, pero tayo po ang kikilos so that that capacity will be used for the glory of God. Sa madaling sabi, mga kapatid, yung desire at yung power binigay sa atin, meron tayong parte rito na yung desire na yon, aksyonan, yung power na binigay or capacity, gamitin. Kaya nga kung mapapansin po natin, sa lahat ng mananampalataya, totoo itong talatang ito, pero obviously, hindi po pare-parehas ng level ng obedience ang mga mananampalataya. Bakit po? Dahil iba-iba ho ang response natin to the desire that was given and the ability or power that was given. Magkakaiba po ang response natin dyan. So for us to grow, kinakailangan pong maging positibo ang pagtugon natin sa desire na yon and even yung paggamit natin ng capacity that was given to us to serve the Lord. Kaya napakahalaga po na maunawaan natin ito. Now, tingnan din po natin ang binigay ng Panginoon, ano yung kanyang provisions so that we can live a godly life. Sabi po sa 2 Peter chapter 1 verse 3, by His divine power, God has given us everything we need for living a godly life. We have received all this by coming to know Him, the one who called us to Himself by means of His marvelous glory and excellence. So makikita po natin dito na yung new life in Christ ay meron pong mga sangkap or kasama nito may mga provisions na binigay so that we can overcome the old self. Now keep in mind na yung old self natin is very much at home sa mundong ito, sa makasalanang mundo. Kaya nga, nabanggit ko sa ating pag-aaral na ang problem po natin, tayo ay may sinful nature, at yung sinful nature na yon is very much at home in this sinful world. Lahat ng kanyang gusto for nourishment is provided by the world's values, culture, sinful activities. Lahat po yan narito. Kaya nga, yan ang malaking challenge. Kaya mahalagang maunawaan, for us to be victorious, merong provisions ang Panginoon. Naalala ko po ang nabasa ko o napanood na isang article, documentary about modern soldiers, no, in a modern warfare. At ang sabi nila, if you have the best soldiers, but if they don't have the best weapons, they will still be at a disadvantage.
On the other hand, yung kabaliktaran totoo din. If they have the best weapons, but if they are not the best soldiers, dahil hindi sila na-train, it will not be advantageous as well. So mahalaga po yung development ng tao mismo at saka yung knowledge, familiarity, and expertise doon po sa mga provisions. Kaya sa Bible, di ba, sa Ephesians chapter 6, yung pong tinatawag na armor of God, sinasite po sa atin ano yung provision so that we will become victorious. So unawain natin yung Christian life. So number one, the Christian life begins with faith in a person, and that person is Jesus Christ. Nagsisimula sa pananampalataya kay Jesus. Si Kristo po ay provision ng Diyos para sa ating ikaliligtas. Binigay siya upang siya po ay isilang, lumaki, mamatay, at sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, tayo po ay magkaroon ng kaligtasan. Pangalawang bagay po, tandaan natin, this faith involves God's power. Para po yung kapangyarihan ng Diyos ay maging laan sa ating buhay, kailangan natin ng saving faith, yung pong personal na pagkilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, at kailangan din natin ng pananampalataya to put this into application. A good example ay makikita po natin sa Old Testament, if you remember yung 12 espiya na pinadala para silipin yung pong Promised Land. At ang purpose po ng kanilang espionage o yung kanilang pagpasok doon para tingnan yung lupain is not to make conclusions but to affirm what God has promised. Yun ang pakay. At pagpunta nila roon, pare-parehas nilang napatunayan, ang sabi nga, it is a land flowing with milk and honey. Pagpasok po ng 12 espiya, ano po ang kanilang nakita? It was indeed a land flowing with milk and honey. So tama, kung ano po ang sinabi ng Panginoon, yun mismo ang nakita po nila. In fact, gaano po sila kasigurado sa kanilang nakita, nag-uwi sila ng ebidensya. Naalala niyo yung ubas na kilalaki, dalawang tao yung magdadala. So it was confirmed. Ang purpose po nila is not to make strategic decisions, but to check and see for themselves kung ito nga ba yung sinabi ng Panginoon. Ang naging problem po ay lumitaw yung kanilang kakulangan sa pananampalataya sa paanong paraan. Aba, eto na. Eh, hindi naman sila hinihilingan magkaroon ng conclusion, eh nag-conclude. Kaya ang sabi nung 10, Nako, sagana yung lupain, sabi nila. Malalaki ang bunga. Pero pagka malalaki yung bunga, malalaki din yung kumakain ng bunga. Kaya ang nakita po nila is the size of the enemy, the size of the residents of the land. At ang sabi nila, para tayong tipaklong sa kanilang presensya. Samantalang yung dalawa, si Joshua and Caleb, again, they are members of the 12 spies, sila yung kalahati, kasi dalawang opinion eh, 10 against 2. Yung 10 nag-spread ng fear, yung dalawa, nakita nila the same things, pero sa kanila ay confirm to. Ang sabi ng Panginoon, land flowing with milk and honey, saktong-sakto. So wala tayong problema rito, lulusubin natin. Pero ito nga po ang problem, mga kapatid. Yung 10 ay tumingin sa kaparehas na sitwasyon, pero ang kanilang lens ay fear. So ang sabi nila, hindi natin kaya, huwag tayong lumusob. Yung pong dalawa, ang lens nila ay faith. So ang kanilang conclusion, lusubin na natin, ito nga ang pinangako ng Panginoon. So mapapansin niyo po, even if you are looking at the same things, if your perspective is different, you will respond differently. The others saw the same situation through the lens of fear. So they were afraid and they wanted to go back and not conquer the land. Samantalang yung dalawa, ang lens po nila ay faith, and they wanted to move forward and conquer the land. So yung faith na yon is important because it connects us to the very power of God. And then this faith also involves God's promises. Alam nyo, itong mga pangako ng Diyos, kailangan nating malaman to at panghawakan eh. Paminsan ito yung problema eh. Pag ignorant tayo sa mga pangako ng Diyos because we don't read the Bible, ang nagiging problem po, meron palang mga provisions and yet we are not aware. Hindi natin alam ang gagawin. At isa pa, <clears throat> I believe isang mahalagang sangkap is our intimacy with God. Paminsan po, yan ang mahalagang sangkap na kulang din. Alam mo, the more intimate we are with God, the more we see what God can do. Totoo yan. Naalala ko po, no, ilang beses, pag ako po'y nasisiraan ng kung ano-anong gamit, from time to time, I call on people. May mga tao po akong tinatawag na nasubukan ko na at nasubukan ko ng hindi effective. So, ibig sabihin, hindi mo natatawagan ulit. May mga tao naman na nasubukan mo ng kahusayan, so you would call them back. Ang point ko ito, pagpanatag ka sa kakayahan ng isang tao dahil kilala mo yung tao, alam mo yung kakayahan ng tao, mapapansin mo, may peace of mind ka. Bakit? Because you know the person. You know the abilities of the person.
If you have an intimate relationship with God, you know God, you know what He can do, you know His abilities, and you know that He is reliable. At yan po ang napakahalagang bagay, mga kapatid, na kadalasan ito yung nagiging kulang sa ating buhay. Intimacy with the Lord. Kaya napakahalaga po na ating makita if we want to grow in our spiritual life and achieve yung ating spiritual potential, intimacy with God, faith, these are important. Maging malapit sa Panginoon, manampalataya sa Diyos, mahalagang sangkap. Kaya nga, sabi ng isang author, I remember, ang ganda ng kanyang point, paminsan, hindi natin nakikita yung potential natin kasi hindi natin nakikita kung sino tayo sa perspective ng Panginoon. Two examples, no, very familiar. Si Moses, wag po ako, sabi niya, utal po ako, I cannot speak very well. Si Gideon, wag po ako, sabi niya, my family is the least and I am the least in my family. Wag ako, sabi niya. So mapapansin niyo po, on both occasions, dalawang tao, hindi nila nakita yung pagtingin ng Panginoon sa kanila. Ang nakita po nila ay yung kanilang sariling insecurity. So they began to cite reasons bakit hindi sila ang dapat gamitin. Pero alam po natin yung rest ng story, eventually they obey the Lord, yung potential nag-increase. Alam mo, I think one of the blessings of reading the Bible is you get to know who you really are. When you say who you really are, it means that who you are from God's perspective. Kasi araw-araw po eh, bombarded tayo. Isa pang author ang nagsabi na paminsan daw merong tatlo na perspektibo sa ating buhay. Yung isa is how you see yourself. Ano yung tingin mo sa sarili mo. Yung pangalawa, ano yung tingin ng ibang tao sa iyo. Yung pangatlo po ay ano ang tingin ng Diyos sa iyo. You would notice na yung ating mga decisions, actions, response, potential, or perception ng ating potential, nakasalalay po doon sa tatlo na yon. May mga tao na very limited ang tingin sa pwedeng mangyari sa kanilang buhay because they see themselves through the lens of their insecurities. Tumitingin sila sa kanilang sarili at ang nakikita nila ay yung kanilang insecurities. That's why they are suffering. Walang pwedeng marating, ganito lang akong klaseng tao, hindi ako mahusay, confidence is gone, the ability is gone. Bakit po? Because the mind keeps telling them, hanggang dyan ka lang.
Read the Bible and you will see. Wow, ibang-iba yung perspective. Si Gideon, for example, ang sabi ng Panginoon, "Mighty hero, the Lord is with you." Can you imagine? Naisip kaya nitong si Gideon na siya ay mighty hero? Ang tanong nga niya, "Lord, nasa na yung mga nabalitaan namin, narinig namin na iyong mga himala, iyong mga ginawa sa aming mga ninuno, nasa na ang mga ito?" Hindi niya naisip na siya pala ay tinitingnan ng Panginoon as a mighty hero. Kailangan unawain natin ang salita ng Diyos to see ourselves. Maybe ang nakikita mo ay sarili mo in light of all the failures, mistakes, and sins you have done in the past. Baka ang nakikita ng Panginoon sa iyo ay hindi ganun. Because of the grace expressed to us through Jesus Christ. Nakikita ng Panginoon is the empowerment in our lives. Kaya paminsan akala natin wala na tayong magagawa, pero ang Panginoon sasabi sa atin, mataas ang iyong potensyal. Kaya napakahalaga, mga kapatid, that we nurture our spiritual life so that we will see ourselves the way God sees us. Nurture natin yung spiritual life so that we will make decisions according to how God wants us to make decisions. In other words, as we obey, we expand our possibilities sa halip na mag-create ng mas marami pang mga limitations sa ating buhay. Yan po ang malaking hamon para sa atin. Kaya nga sa paglago sa buhay espiritual, ano ang mas nananaig sa buhay mo? Yung pagtingin mo sa sarili mo? Yung pagtingin ng ibang tao sa iyo? Or yung pagtingin ng Diyos sa iyo? Ang spiritual life is a journey of discovering who God is. It is also a journey of discovering who we are according to the Bible. Kaya nawa maging matatag tayo, masunurin, at tayo po'y maging handang matuto, maging sa mga hamon sa buhay espiritual. So that every challenge that is faced, every trial that we face, will bring us to another level of faith, and we will be able to victoriously obey the Lord. At sana po yan ay ating maging tunay na karanasan. Mga kapatid, muli ako po'y nagpapasalamat sa inyong pagsama sa ating programa. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po'y nasusubaybayan din gamit ang radyo sa iba't ibang mga bahagi ng Pilipinas sa pamamagitan ng ating mga partner stations. May malaki, may maliit, pero lahat pong iyan ay ginagamit for the glory of God. At syempre napapanood tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV.
Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.